Idol! Idol ng bayan! Ah. Ay, gwapo pala siya. Ay, parang Amerikano. Hi guys! Ayan, dito po kami ngayon.
Alright, ayan po, magandang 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 tanghali.
Meeting Avance.
Tanghali na ba? Oo, tanghali na. Kumain na po ba tayo ng lunch? Oh. Tayo po, para po sa ating lahat, para sa serbisyong walang kapantay, progresibo at maunlad na Distrito two. Palakpan po natin ang ating nag-iisang Ayuda Man, Congressman Mark O. Cojuangco.
Magandang tanghali sa Salomague Norte. Magandang tanghali.
Magandang tanghali din po kung
Gusto ko pong uh, magbigay pugay at bumati sa lahat po ng opisyal ng barangay na pinamumunuan ni Kapitan Samuel Oscan. Palakpakan po natin. Ox, Oxan. Mali spelling dito. Um, binabati ko po ang lahat ng kabataan na pinangunguna, uh, pinamumunuan po ni S K Chairman Efren de la Cruz. Palakpakan po natin. Maraming salamat kay Ayuda Mark Coordinator, dating Kapitan Jimmer Palaganas. Palakpakan po natin. At kay ex-Kagawad Ruben Orduña. Palakpakan po natin. Salamat sa walang sawang tumutulong na Ayuda Mark leaders sa amin. Palakpakan po natin. And uh, uh, malaking pasasalamat po uh, dito sa Sirok Timangga, sa S M na may-ari po nito ang Garcia family. Pinahiram po itong lugar nila. Alam nyo, Robillos, hindi Garcia. Robillos Garcia. Ha? Robillas, ma'am? Robillos. Salamat po, ha. Oo, oh, thank you. Salamat, salamat. Salamat po, salamat. Ah, uh, alam nyo, congressman na po ako.
hindi pa.
Ayaw pong pahiram sa atin yung gymnasium. Dahil, dahil bisita ko si William D. Tama ba yon? Hindi naman sila ang may-ari ng gym. Pag-aari po ng taong bayan, di ba? Oh, wala sa lugar. Mali. Oh.
So, yun po ay humingi ng suporta po ninyo dahil parating na po ang ating eleksyon. Uh, hindi lang para sa akin, para sa kailangan kong katuwang sa paghatid ng programa ng national government dito po sa bayan ng Bugallon.
Para po sa ating lahat.
Problemado po ako dito kasi hindi po ako kinakausap ng mayor dito.
Oh.
Uh, marami sana akong gustong i-discuss, talakayin, kasama po ang liderato ng bayan. Paano kung ayaw po akong harapin? So, bigyan niyo po ako ng native na taga-Bugallon. Dito po pinanganak, dito nag-aral, dito nag-umpisa ng hanap buhay. At dahil sa tiyaga at sipag niya, dito lumaki, naging milyonaryo, tumutulong sa taga-Bugallon. Sino po ang aking tinutukoy? Eksakto, William D. for Mayor. Siyempre po, kasama ang magiging katulong niya sa paghatid ng serbisyong yan, yang subok na na napili nyo na pangkasalukuyang Vice Mayor po natin, ang masipag at mabait at matulungin na si Winston Tandok. Nandito rin po ang aming siyam na kandidato para sa pagkakonsihal. Nandiyan po si Maud Ballesteros, si Benjamin Calugay Junior, si Jinky Cantor, Marcos Mamaril, uh, Giovanni Tandok, Erning Tanigi, Tirso Toledo, Clifford Changson. At ang panghuli po, ako po ay special na nakikiusap. Ito po, kapatid ng dati kong kasama. Hanggang ngayon kasama ko pero hindi po namin physically nakasama dahil nanghihina po ang katawan. Ngunit ito po ay isang dakilang taga-Bugallon. Never po nitong taong ito tinalikuran ang Bugallon dahil mahal na mahal niya po kayong lahat. Hindi niya po kayo iniwan sa panahon ng hirap.
Ang dating mayor po natin si Rick Orduña, ang kanya pong kapatid na si Manuel Orduña. Palakpakan po natin. So, uh, noong nakaraang eleksyon, wala po akong kasamang mayor sa buong distrito, maliban kay Martin uh, Sison ng bayan ng Urbiztondo. Uh, wala rin po akong kasamang mga opisyal ng barangay, kapitan, maliban sa iilang kasama ni Martin Sison at iilan sa bawat bayan ng distrito ng matatapang. Siguro po dala ng ang tindi po ng aking kalaban nung nakaraang eleksyon. Natatakot po lahat lumapit sa akin. Wala pong natirang paraan na naiwan sa akin kung paano po ako magpatulay para makilala niyo po ako. Kaya ang ginawa ko po ay dumiretso ako sa inyo, nagpakilala para malaman niyo po ang nasa loobin ko, ang aking intensyon, ang aking kagustuhan na maging lingkod bayan para sa opisina ng pagkakinatawan ng distrito. Ipinaalam ko po sa inyong lahat ang aking mga adhikain, ang aking mga programa at nais na gawing mga proyekto dito sa ating distrito. Ang nakararami po sa inyo ay nagustuhan, naibigan, napusuan ang aking mga sinabi at ang aking mga ideya. Binoto niyo po ako, nanalo po ako, kaya ako ngayon ang congressman dito sa Distrito dos ng Pangasinan. Noong nanalo na po ako, noong umupo na po ako, ninais ko, minarapat ko na ako po ay magsipag. Ayaw ko pong makita ako na tatamad-tamad dahil gusto ko pong, ayaw ko pong mapahiya ang mga sumuporta, nag-endorso at bumoto po para sa akin. Ginusto ko pong maging isang mahusay na kongresista. At ang aking naging batayan, ang aking naging sukatan sa aking sarili sa pagiging mahusay, yung pong laki ng pondo na kinaya kong iuwi dito sa distrito sa loob ng isang termino.
Ayon po sa kasaysayan ng Distrito dos, pinag-aralan ko po, wala na pong congressman na tatalo sa akin sa laki ng mahigit six and a half billion pesos na ating naiuwi dito sa Distrito dos ng Pangasinan. At kahit na natalo po ako dito sa bayan ng Bugallon, minahal ko pa rin po kayo. eight hundred sixty-eight million pesos worth na project po ang ating pinasok sa bayan ng Bugallon.
Wow!
Kasama po yan ang mga flood control projects, drainage, multipurpose building, farm to market road, irigasyon, tulay, solar street light, classroom. Yan po ang breakdown po ng ating mga proyekto dito. Ang pinakamalaking panalo ko po, doon ko po natagpuan sa bayan ng Mangatarem, mahigit sampung libong boto ang aking panalo po doon. Doon po sa bayan ko ng Lingayen, kulang-kulang limang libong boto po ang aking panalo doon. Mga kaibigan, dito po sa Salomague Norte, one thousand one hundred eight ang bumoto nung huling eleksyon. Natalo po ako dito ng one hundred fifty-four votes. forty porsyento lang po ng boto ang aking natanggap dito. Maaari bang humingi ng suporta? Sana po,
Opo! Masama, one hundred percent.
dahil nagpakita naman ako ng husay at sipag, at ako po ay sa palagay ko, naging mahusay naman na na kongresista para sa inyong lahat. Maaari ba po na sa Mayo dose, bigyan nyo naman ako ng mas baha na boto kaysa forty percent? So yun po, mga kaibigan. Sana po, hindi lang po ako, dahil kahit makabalik po ako doon sa Congress, di ko naman makausap ang mayor dito. Paano po akong lalapit ng husto dito sa Bugallon? Paano ko pong papaiiralin ang programa ng national government dito kung ang mayor po ay hindi pipirma ng mga permit? So, ibigay niyo po sa akin ang anak ninyo, ang isang tao na nagpakita na ng katangian sa pagiging isang mahusay na manager.
Yung isa po, bata pa masyado. Wala pang karanasan sa buhay para siya ay pwedeng maging isang mahusay na mayor, mahusay na leader. Ngunit, si William Dy po, kompleto, rekado po ito. Kompleto po. Oh. Nabubuhay ito ng sarili. Marunong maghanap buhay ito. Naintindihan nito ang hinaharap ng bawat isa sa inyo sa inyong paghanap buhay. Dahil matured na po si William Dy. Nakaranas na po dumaan sa lahat ng klase istorya ng buhay. Yung isa hindi pa po. Kung mahal na mahal na uh, kung mahal na mahal ng kalaban ni William ang Bugallon, maaari naman siyang bumalik in the future pag matured na po siya, pag nagkaroon na po siya ng karanasan sa buhay. Alam nyo, noong twenty sixteen, tumakbo po akong gobernador, natalo po ako. Ang laki po ng leksyon na nakuha ko po sa buhay ko doon, sa pagkatalong yun. Tutungtong ulit ang lupa mo, ang paa mo sa lupa, magiging practical kang tao. Yun po ang kulang pa ng ating ng kalaban ni William Dy. So, uh, yun po ang aking pakiusap. Para rin sa inyo ito, uh, ibigay niyo po sa akin si William Dy, si Winston Tandok, at itong buong grupong ito. At ibigay niyo rin po sa akin ang kapatid ni Rick Orduña, si Manuel Orduña bilang councilor. Ilan po mga kaibigan, uh, ako po ay ilinalakad ko ang kandidatura ni Governor Monmon Guico the third. Palakpakan po natin. Ganon din ang kanyang running mate, si Mark Lambino for Vice Governor. Para po sa board member, meron po tayong mahusay na abogada ay pinaglalaban ang interes ng kababaihan sa ating probinsya, si Heidi Pacheco. Nandyan din po ang masipag, mabait, at matulungin, madaling lapitan na board member si Philip Cruz.
Uh, yun lang po mga kaibigan, kagabi, kasama ko po ang F P J Party List number three sa balota. Nandito po si Senadora Grace Poe kagabi. Alam nyo, umikot kami. Alas tres kami nag-umpisa ng hapon, natapos kami alas otso ng gabi. Uh, Basista, Urbiztondo, uh, pangalan to, Mangatarem, Aguilar, tapos San Carlos. Ang dami pong tao. Grabe. Naramdaman ko po ang init ng tanggap ng tao sa amin. Legacy po ni F P J, President we never had. Yung una po ang aking ama, tumakbong presidente, hindi po pinalad, uh, nineteen ninety-two. Nakita niya na kailangan ng katarungan ang Pilipinas dahil masama po ang palakad nung panahon na yon. Nakumbinsi niya po si F P J tumakbo, magsakripisyo tumakbo para sa Pilipinas. Ninakaw po ang panalo niya sa pagka-presidente, si F P J. Sumunod po ang anak ni F P J, si Senadora Grace Poe. Hindi ko po natulungan yan noong tumakbo siyang presidente. Ngayon yung apo ni F P J, gusto kong matulungan po. Number three sa balota, F P J, atin ito, Pangasinan po ito, F P J Party List Foundation. Tulungan po natin. Walang palakpak dyan. Imbis na po ang party list na galing pa sa ibang probinsya, dito po tayo magtulong doon sa linikha pong party list dito. F P J talagang Pangasinan po yan. Tahimik kayo lahat, ano? Tahimik kayo lahat. Ang isa ko pang sadya dito, mga kaibigan, ay mapakinggan po kayo. Gusto ko pong galing sa inyo mismo, istoryahan niyo po ako, kwentuhan niyo ako ng lahat po ng gusto niyong iparating sa tenga ng inyong kongresista tungkol sa hanap buhay, tungkol sa pagsasaka, tungkol sa whatever na issue na humaharap sa Bugallon at sa barangay po ninyo. Nandito po ako para makinig. Magandang hapon. Salamat ulit sa oras na ibinigay niyo po sa amin ngayong tanghali. Salamat po.
Alright, once